Pamamaraan ng Mahiya Divina. Gamit ang medalyon ni San Benito para paalisin ang masamang espiritu at kulam ng isang tao. Ito'y hango sa aklat ng banal na ocultismo. Pamamaraan ng Mahiya Divina sa pagpapaalis ng masamang espiritu sa katawan ng isang tao, o pagpapalayo ng kulam sa katawan. Narito po ang pamamaraan. Ang may sakit ay hawakan mo sa dalawang hinlalaki, o ipatong ang kanang kamay mo sa itaas ng kanyang sikmura, o sa ibaba ng kanyang dibdib. At usalin o sambitin mo ang orasyong ito. Narito po ang orasyon. Crux, Sancti, Pater, Benedicte, Hijos, in obitu nostro, Presentia, Muniamur, Crux, Sacra, Sit, Mihi, Lux, Nun, Draco, Sit, Mihi, Dux, Bade, Retro, Satana, Nunguem, Suade, Mihi, Bana, Sunt, Mala, Quae, Libas, Ipse, Binana, Bibas, Per, Christum, Dominum, Nostrum. Amen. Paunawa, lalong mabuti kung ang gagawa nito ay may medalyon ni San Benito. At ito po ang siya ninyong ipatong sa tiyan ng may sakit, habang binibigkas po ninyo ang mga orasyon. Paalala, gawin lang po ng tama at may paniniwala, makakamit po ninyo ang bisa. God bless.